Malang ay, siyempre ako malang duda, malang duda malang.
Bayaw nimo ro?
Paano imaw na-missing abi kato?
Na-missing imong bayaw.
Basta anang balot, abi, naiwanan na payag. Siyempre, di nga ra, di crossing nga ra,
Dungkaan. Ikara gid mismo nga lugar?
Oo, dungkaan ba ito, Dahil anang balot is paypay-payag, nabilin.
Ah, okay.
Ag ilingusin namon din, alangan din namon.
Ano na ang bagalutan mo, ay, wa na gid, naduea na.
Ay, ano inyong pagpati kato? Ay, na-missing nga ta imaw nga basi naeumos
or basi kung may krimen ta nga to ay salvi kita.
May kontra, may kontra.
Gabuoton to.
Before abi, wa ta mga panimaeay di kara, ano to dati kara?
Pero ano ro nagagwa sa investigation kato pulis abi mana?
Ay, wa man.
Wa man gid it mga
May isa pa man kato, dito pa man.
Man-ot buhay eon da, sir, naduea ro imo nga bayaw nimo, no, bayaw?
Mga 20 plus. Eag-on mo nga.
Anong dag-on, anong year?
Kung 1992,
mga sa 20, kuwan nga to, mga 26 o 25 years.
Na-report man to sa pulis? Pero anang naduea gid ta gid imaw gulpi. Okay, so ano ro inyo anay nga pagpati kato, no, bago
Umos lang kato, salvi.
Dato ro inyo nga pagpati.
Suspect abi, kung halimbawa nga ginhungod imaw nga
ginpatay. Ay, wa ta. Ay, suspect ay.
So, Suba ta daya ngara, dati.
mga pilang dag-on imaw naduea?
25 o 26 years lang Yan, ito panahon nga, mga tatlong dag-on pa naman nga, naka 1998, mga 19 times.
talaga. Okay. So, alin do plastada it daya nga lugar ngara kato?
Kasubaan.
Taeamnan.
Taeamnan. Taeamnan.
Bukon it suba?
Taeamnan yun.
Ito pa takan, pero
naisusing ito nga taeamnan.
Before abi nagsuba. After pagsuba, nag-uli ro suba. Nag-ano rin, nagtaeamnan.
Taeamnan.
Mais, kamote, kaya kara nga mga
Dahil nga portion na dungkaan pa to kuno. May payag, may payag kami yun. Tapos kami nga ron, may payag. Kami na nang balot na aywanan, ag anang basket. Basket ron, may balot.
Wa mat mga traces abi man ang mga may dugo or
Wa man. Wa. Ay, wa ta na, siyempre, pagkatalimen, ebidensya, eh.
may
Oo.
Para di nga, pwede taw na missing ito,
If ever, abi, Nong, or halimbawa man gid mana nga daya imaw ma-confirm, ano ro aton nga kuan kara, pagahimuon? In kaso gang.
Wa man ako ideya pa ka.
Pero may mga pamilya mat-a imaw iya?
Ay, wa ta, ano, tatlo ko nga.
Iya mat-a sa Aklan?
Iya.
Okay.
Pero sa imo nga pagkumpirma, alin do daya kara nga nakita nga tueaan makaron?
Ito nga ni.
Tawo or sapat?
Oo, paano ko kita?
Ano naduea ing bayaw?
Mga 1997, 1998. Kami niya sa daywa nga.
Alin to, may naging kontra imaw that time?
Wa man. Tawo man gato ay, siyempre, kapinanaw to imaw, nagalibot magbalot.
So, wa gid ra to makit-an imaw?
Wa gid ra. Maimaw ta imaw sa
Magwa sa pagbaligya't balot, ano anang trabaho anay dati?
Ul-aron man abi to.
Ano ro pangalan kato?
Si Nilo Almogil.
Nilo Almogil.
Almogil.
Almogin?
Almogil.
May
taga ano, taga Guimaras.
Pero ro anang asawa mo?
Patay ba si Manang?
Taga iya si Manang mo.
Ako mo.
Karin inyong baeay ngara, sir, maeayo iya?
Sa Tabug lang.
Na-report ba ta to sa pulis?
Hindi pa to.
Gin-imbestigahan nanda ra to? Wa gid
ay. Imbestigahan man ay.
Tiyempo pa ta ni Seraspi to ay.
Wa pa.
1990s.
So, wa gid imaw nangin kontra kato bago imaw naduea?
Wa man di ako kasayod, sir, kung ano. Siyempre.
Pilang dag-on ikaw makaron, no?
45 lang.
45.
45.
Sige, thank you gid, kaibahan.
Ano?
Kap ikaw, no?
Raymond, si Raymond Dangcalan.
Raymond Tagala?
Dangcalan.
Dangcalan. Dangcalan. Raymond Dangcalan.
107.7. 107.7 Energy FM Kalibo.